Ang fatty liver ay isa sa mga pinakakaraniwang kondisyon sa kalusugan na kinakaharap ng maraming Pilipino ngayon. Dahil sa pagbabago ng lifestyle, pagtaas ng konsumo ng matatamis at mamantikang pagkain, at madalas na kawalan ng regular na ehersisyo, lalong nagiging laganap ang sakit na ito. Ang fatty liver ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng labis na taba sa atay, na maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon sa kalusugan kung hindi maagapan. Sa kabutihang palad, maraming natural na solusyon na maaaring makatulong sa pag-iwas, pag-manage, at pagpabuti ng kalagayan ng atay. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan ay ang paggamit ng mga halamang gamot na napatunayan ng mabisa ng ating mga ninuno at ng modernong siyensya. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang sampung halamang gamot na makakatulong sa fatty liver, kasama ang kanilang mga benepisyo, tamang paggamit, at iba pang mahahalagang impormasyon para sa mas malusog na pamumuhay. Makinig ng mabuti, dahil ang bawat impormasyon ay maaaring maging susi sa pagbawi ng kalusugan ng iyong atay. Simulan natin sa unang halamang gamot, ang silymarin, na mas kilala bilang milk thistle. Isa ito sa mga pinakapopular na halamang gamot sa buong mundo pagdating sa kalusugan ng atay. Ang silymarin ay napatunayan ng nakakatulong sa pagpapalakas ng atay, pag-repair ng mga nasirang cells, at pagpigil sa pagdami ng taba sa loob ng atay. Ang mga aktibong sangkap ng milk thistle ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na mahalaga sa pag-aalaga ng atay. Maaari itong inumin bilang kapsula, tsaa, o bilang supplement. Mahalagang tandaan ang tamang dosage at kumonsulta sa doktor bago gumamit, lalo na kung may ibang iniinom na gamot. Ang ikalawang halamang gamot ay ang turmeric o luyang dilaw. Kilala ang luyang dilaw sa taglay nitong curcumin, isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong sa paglaban sa pamamaga at pagprotekta ng mga cells ng atay. Nakakatulong din itong pababain ang cholesterol at triglycerides na maaaring magdulot ng pagdami ng taba sa atay. Maaari kang gumawa ng turmeric tea, idagdag ito sa pagkain, o uminom ng turmeric supplement. Ugaliing uminom ng sapat na tubig kasabay ng pag-inom ng luyang dilaw para maiwasan ang iritasyon sa tiyan. Ikatlo sa listahan ay ang dahon ng ampalaya. Bukod sa pagiging kilala bilang gamot sa diabetes, may mga pag-aaral na nagpapakita ng benepisyo ng ampalaya sa atay. Ang mga antioxidants na taglay ng dahon ng ampalaya ay tumutulong para mapababa ang taba sa atay at mapabuti ang liver function. Maaari itong gawing tsaa, ilaga, o idagdag sa mga ulam. Ang regular na pag-inom ng tsaa ng ampalaya ay nakakatulong hindi lang sa fatty liver, kundi pati na rin sa pagpababa ng blood sugar. Pang-apat ay ang dahon ng malunggay. Taglay ng malunggay ang maraming bitamina at mineral gaya ng vitamin C, E, at iron, pati na rin ang mga antioxidants na tumutulong sa paglaban sa oxidative stress sa atay.
Ang malunggay ay maaaring kainin bilang gulay, gawing juice, o ihalo sa mga pagkain. Napakadaling hanapin at napakaabot kaya, kaya't mainam itong idagdag sa pang-araw-araw na diet. Ikalima ay ang bawang o garlic. Hindi lang ito pampalasa kundi isa ring makapangyarihang halamang gamot. Ang bawang ay mayroong allicin, isang compound na tumutulong sa pag-detoxify ng atay at pagpapababa ng kolesterol at taba sa katawan. Maaari kang kumain ng hilaw na bawang, idagdag sa mga ulam, o uminom ng garlic supplement. Tandaan na ang labis na bawang ay maaaring magdulot ng iritasyon sa tiyan, kaya't laging sundin ang tamang dami. Ika-anim ay ang dahon ng dandelion. Bagamat hindi ito native sa Pilipinas, ang dandelion ay kilala sa buong mundo bilang isang mabisang halamang gamot sa fatty liver. Taglay nito ang mga compound na tumutulong sa pag-stimulate ng bile production, na mahalaga sa pagtunaw ng taba. Ang dandelion tea ay popular na paraan ng paggamit nito. Maaari ring gamitin ang ugat ng dandelion bilang supplement. Siguraduhin kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung may allergy o ibang kondisyon. Pangpito ay ang samping ng banaba. Ang banaba ay kilala sa Pilipinas bilang halamang gamot sa diabetes, pero may mga pag-aaral na nagpapakita ng benepisyo nito sa fatty liver. Ang banaba ay may corosolic acid na tumutulong sa paglaban sa pamamaga at pag-regulate ng blood sugar, na nakakatulong din sa pagpababa ng taba sa atay. Maaari itong gawing tsaa o inumin bilang supplement. Ikawalo sa listahan ay ang dahon ng sambong. Ang sambong ay matagal nang ginagamit bilang diuretic at pang-detoxify ng katawan. Tinutulungan nitong alisin ang mga toxins at sobrang tubig sa katawan, kabilang na ang mga nakakasamang kemikal na maaaring makaapekto sa atay. Maaaring gawing tsaa, ilaga, o gamitin bilang supplement ang sambong. Ikasyam ay ang kalabasa. Hindi lang masarap, ang kalabasa ay mayaman sa beta-carotene at vitamin E na tumutulong sa liver health. Ang mga antioxidants nito ay nakakatulong para maiwasan ang oxidative damage sa cells ng atay at mapababa ang risk ng fatty liver. Pwedeng isama ang kalabasa sa mga sabaw, ginataan, o gawing juice. At panghuli, ang aloe vera. Kilala ang aloe vera sa pagpapagaling ng sugat at pagpapaganda ng balat, pero hindi alam ng marami na may benepisyo rin ito sa atay. Ang aloe vera juice ay mayroong mga compounds na tumutulong sa pag-detoxify ng atay at pagpapababa ng cholesterol. Siguraduhin gumamit ng purified aloe vera juice na safe inumin. Bago subukan, kumonsulta muna sa eksperto para maiwasan ang side effects. Ngayon, pag-usapan natin kung paano gamitin ng tama ang mga halamang gamot na ito. Ang pinakamahalaga ay ang pagkonsulta muna sa doktor o herbalist bago magdagdag ng anumang halamang gamot sa iyong routine, lalo na kung may ibang iniinom na gamot o may kasalukuyang karamdaman.
Hindi sapat ang halamang gamot lamang, kailangang may kasabay na tamang diet, regular na ehersisyo, at pag-iwas sa mga bagay na nakakasama sa atay tulad ng labis na alak, matatamis, at mamantikang pagkain. Sa tamang paggamit ng mga halamang gamot na nabanggit, maaaring maramdaman ang mga sumusunod na benepisyo: pagbuti ng liver function, pag-alis ng toxins, pag-regulate ng cholesterol at blood sugar, pag-iwas sa pamamaga, at pagbawas ng taba sa atay. Ngunit tandaan na ang mga halamang gamot ay hindi instant solution. Kailangan ng tiyaga, regular na paggamit, at balanseng pamumuhay para makita ang tunay na epekto. Bukod sa mga halamang gamot, mahalagang tandaan ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Ang tubig ay tumutulong sa pag-flush out ng toxins mula sa katawan at sa pagpapanatili ng kalusugan ng atay. Ugaliin ding kumain ng prutas at gulay na mayaman sa antioxidants, gaya ng papaya, bayabas, mansanas, at carrots. Ang pag-iwas sa mga processed foods, soft drinks, at sobrang matatamis ay isa ring mahalagang hakbang. Ang mga ito ay nagdadagdag ng stress sa atay at nagpapabilis ng pagdami ng taba sa loob ng organ. Sa halip, piliin ang mga pagkaing natural, sariwa, at hindi masyadong ina-alter. Huwag ding kalimutan ang regular na ehersisyo, kahit simpleng paglalakad, jogging, o pagsayaw ay malaking tulong na sa pagpapababa ng taba sa katawan at pagpabuti ng liver function. Ang aktibong pamumuhay ay nagpapalakas ng metabolismo at tumutulong sa mas mabilis na pag-burn ng excess fat. Isa pang mahalagang paalala ay ang pag-iwas sa labis na alak. Ang alkohol ay isa sa pinakamalaking kalaban ng atay. Kahit kaunting alak ay maaaring magdulot ng dagdag na strain sa atay, lalo na kung may fatty liver na. Kung posible, iwasan o limitahan ang pag-inom ng alak. Para sa mga nais masubukan ang mga halamang gamot, narito ang ilang simpleng recipe na pwede mong gawin sa bahay. Una, ang milk thistle tea. Magpakulo ng tubig, ilagay ang isang kutsarita ng tuyong milk thistle seeds, pakuluin ng limang minuto, palamigin, at inumin. Ikalawa, turmeric ginger tea. Pakuluan ang isang tasa ng tubig, idagdag ang kalahating kutsarita ng turmeric powder at isang slice ng luya, pakuluin ng limang minuto, salain, at inumin. Ikatlo, ampalaya leaf juice. Hugasan ang sariwang dahon ng ampalaya, ilagay sa blender kasama ang isang tasa ng tubig, i-blend, salain, at inumin ng kalahating tasa bawat araw. Ikaapat, malunggay smoothie. Ihalo ang malunggay leaves sa saging, mansanas, at konting gatas, i-blend, at gawing pampalusog na inumin. Ikalima, garlic honey shot. Durugin ang isang piraso ng bawang, ihalo sa isang kutsarita ng honey, kainin tuwing umaga bago mag-almusal. Ika-anim, dandelion tea. Ilagay ang dried dandelion leaves sa isang tasa ng mainit na tubig, hayaan ng limang minuto, salain, at inumin.
Pangpito, banaba tea. Magpakulo ng tubig, idagdag ang ilang piraso ng banaba leaves, pakuluin ng sampung minuto, salain, at inumin ng kalahating tasa bawat araw. Ikawalo, sambong decoction. Pakuluan ang sariwang dahon ng sambong sa isang litro ng tubig, palamigin, at inumin ng isang baso bawat araw. Ikasyam, kalabasa soup. Pakuluan ang hiniwang kalabasa, idagdag ang sibuyas, bawang, at kaunting asin, durugin ang kalabasa para maging creamy soup. At panghuli, aloe vera juice. Kumuha ng purified aloe vera gel, ihalo sa tubig o juice, inumin ng maliit na dami bawat araw. Ang mga recipe na ito ay simple ngunit epektibo, basta't gagamitin ng tama at may kasabay na healthy lifestyle. Huwag kalimutang maging consistent, ang pagbabago ay dahan-dahan, ngunit siguradong makikita ang resulta kapag pinagsama ang mga halamang gamot, tamang pagkain, at aktibong pamumuhay. Sa kabuuan, ang fatty liver ay isang kondisyon na dapat tutukan at paglaanan ng sapat na pansin. Sa tulong ng mga halamang gamot na nabanggit, tamang diet, regular na ehersisyo, at pag-iwas sa nakakasamang bisyo, posible ang pagbawi ng kalusugan ng atay. Laging alalahanin na ang natural na solusyon ay mas maganda, lalo na kung sinamahan ng disiplina at tamang kaalaman. Ugaliing magtanong sa mga eksperto, huwag basta-basta subukan ng anumang halamang gamot ng walang gabay. Ang kalusugan ng atay ay kalusugan ng buong katawan. Ingatan ito, alagaan, at bigyan ng sapat na pagmamahal, dahil ang atay ang isa sa pinakamahalagang organ na tumutulong sa paglinis ng dugo, pagtunaw ng pagkain, at pag-regulate ng mga kemikal sa katawan. Sa bawat hakbang na gagawin mo para sa iyong atay, ikaw ay nag-i-invest para sa mas mahaba, mas malusog, at mas masiglang buhay. Maraming salamat sa pakikinig, at sana ay makatulong sa iyo ang sampung halamang gamot na ito sa laban kontra fatty liver. Tandaan, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa maliit na hakbang, simulan mo na ngayon para sa mas maganda at mas malusog na kinabukasan.